Ha?
Hindi ako, hindi ako matapang.
Bilisan mo.
Ba't tayo palabasin yun?
Lambot din yan.
Abando, abando, 76 ko muna dito, 59.
Lalambot din yun. Wala naman akong ginagawa eh.
Pag mo, lambot yan.
Abando, abando.
Lalabas na ako ha. Uy. Lalabas na ako, ano?
Hmm. Makakalabas ka naman talaga, hindi ka naman ikukulong dito eh.
Hmm, hindi ka na may kukulong dito.
Admin, admin, pa tuyo nga ng 59 dito sa
Eh, wala naman akong ginawa.
Kaya nga, maupo ka muna kasi, maupo ka muna.
7-Eleven.
Oh, bitawan mo ako.
Maupo ka muna.
Admin, admin!
Kasi para malaman nyo kung anong pwede mangyari sa inyo mga ginagawa nyo. Kasi hindi nyo kasi na ano eh.
Ba't may ginawa nga ba ako?
Admin, admin.
Ba't ayaw nyo rin kasi palabasin yun? Kung pinapalabas niyo yun, oh.
Abando, abando. 76 ko nga dito, 76 ko nga dito.
Bitawan mo ako. Lalabas na ako. Ano yun? Lalabas na nga ako eh.
Buti hindi mo ako nag-away mo kasi Muslim ako, Muslim ka. Alam mo yung bihira, di ba?
Abando, abando.
Muslim ako, parang pinaway. Muslim, alam mo na yan. Pero wag kang manggulo ka, kausapin ka ng alang eh. Para pag nagreklamo ka dyan, sumundo
Abando, abando.
Ano, ano, bando, bando.
ka, mas malaki kaso mo.
Uy, bitawan mo nga ako.
Huwag ka muna magulo.
Bitawan mo nga ako eh.
Ilan yung kasama ko, pasuyo admin.
Hindi ka nagnakaw, ba't ka ba ganyan-ganyan?
Kasama ko.
Upo ka lang
Eh bakit sinakal na nga ako ng kasama niyo, di ba?
Abando, abando.
Upo ka lang nga dyan. Interviewin ka lang man ah.
Interview yun, sinakal ako.
Interviewin ka lang.
Bakit sasakalin ka pa kung hindi ka
Nagpupumiglas ka kasi syempre.
Eh pumamiglas eh, gusto ko na lumabas eh. Oh.
Teka lang, teka lang, boy. Ma, ma, maano nga dyan, boy, kung wala kang ginawa.
Bitawan niyo na nga ako.
Maupo ka muna kasi maraming ibang napasok oh.
Bitawan mo nga ako eh. Eh gusto ko na nga lumabas eh.
Maupo ka nga. Hindi pa nga kasi, di ba, i- iimbestigahan ka, di ba?
Eh ba?
Ayaw mo? Oh, sige, oh, ano?
Oh, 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 oh.
Oh.
Ang hina naman feedback dito, Buds, sa 7-Eleven. Hina na mga 5-9 dito. Kanina pa ako tawag na tawag, wala rumisponde rito.
Responde. Lalabas na ako eh. Lalabas na ah.
Reviewin mo lang CCTV.
Napakatapang mo pa.
Hindi ako matapang. Sinakal na nga ako kaya ako nagkaganto ha. Bitawan mo na ako. Lalabas na ako.
Isip, i-complain ko to.
Eh,
I, i, kailangan lang may mag-hold.
Ikaw-complain ko to? Ano yung complain mo? Ah, complainant ka? Ha? Ha? Complainant ka?
Oo, oh, bakit?
Ha? Anong ginawa ko sa'yo para mag-complain ka, ha? Ha? Ha?
Sige, sigawan mo ako.
Ha?
boy, wag ka lang.
Tangina mo ka, pati ikaw?
Oh. Sige.
Ha? Pati ikaw gusto mo?
Ayaw mo kasi sumunod eh.
Tangina mo ka.
Yan ang mga 5-9 ba?
Oh, maupo ka dyan.
Sina, anuin mo nga yung mga 5-9.
Umuupo ka dyan. Ano? Gusto mo?
Tawagan mo pa, ano,
Maupo ka dyan.
Hmm, ina mo.
tuyo.
Tapang mo kasi.
Hindi ako matapang ha. Hindi ako matapang. Hindi ako matapang.
Ituloy mo! Ituloy mo sa akin!
Tuloy mo. O, sa labas tayo.
Ino...
O.
Inaantay ko lang unahan mo ako eh.
O, sa labas tayo. O, sa labas tayo. Ah. O, sa labas nga tayo eh.
Maupo ka doon.
Hmm.
Nakakahiya ka, ang daming tao dito.
Ah, ikaw yung nakakaya.
Boy, wag ka lang.
Ikaw yung nakakaya. Sige, manakit ka. Oh.
Wala ba?
Lalabas na ako para matapos na kasi to. Ayaw niyo pa ako palabasin eh.
Tara, sa- sama tayo sa security para ano. Tara, tara.
Ba't na ako sasama? Ang ba't may nawala ba dyan? Ah, tata, doon niyo ako ano eh. Hindi naman ako tanga.
Poses niya, Jeep.
Hindi naman ako tanga. O sige, bosas mo ako. Basta papakita natin sa mga tao ah. Oh. Hindi naman ako tanga eh.
Dito ba, dito tayo sa 7
May utak din ako.
59, 59 bus, kailangan rito.
Lalabas na ako.
Pinapaupo ka lang, di ba?
Kaya nga eh, ba't may kinuha nga ba? Oh.
Uupo ka lang, eh.
Upo, upo lang, upo lang.
Uupo ka lang.
Wala namang ano yan.
Di ba?
Reviewin lang CCTV.
Hindi ka naman gagalawin, maupo ka lang dyan, oh.
Eh, gusto ko na nga lumabas eh.
Ang hirap sa'yo, nag-iskandalo ka pa eh.
Hindi ako nag-iskandalo, hindi ako sinakal ah.
Hindi naman siya
Ikaw sakalin,
Maupo ka doon.
sasakalin kung wala siyang
oh.
O sige, maupo ka
O
kinuha, di
doon.
ikaw nga sakalin eh.
Maupo ka nga doon eh.
O ikaw nga pag sinakal ka, di ba hindi magagalit ka ba?
Ba, upo ka nga doon, upo, upo.
Di ba magagalit ka?
Upo nga ka nga rito, upo ka nga rito.
Ang ina mo.
Upo ka muna. Sige, upo ka muna dyan.
Saan?
Wala namang ano sa'yo, upo ka lang dyan.